Hello kabayan, ah ituturo ko kayo sa garden namin dito sa Canada. So ito po yung garden namin. Ah, uh, yan, meron po kami mga kamatis. Daming kamatis oh, yan. Yan. Malapit na yan mamunga, namulaklak na. Yan, daming kamatis. Daming kamatis. So meron din kami mga sili. Yan, sili. Yan. Ah, wala nang mga yung sili kasi na ginulay na pang sabaw kagaya ng pag tinulang manok no pag sabaw ng manok so kinuha na yung mga dahon meron din kami squash ang dami na squash yan squash ang dami naming lettuce ayan lettuce ayan, pwede din yan pwede niyan panggulay pang gulay pwede din itong pang salad sus daming lettuce yan din dito din maraming lettuce. Yan, mayroon ding squash. <laughs> na paligitan na, na paligiran yung squash namin ng lettuce. So na mulaklak na yung squash. So lettuce, another lettuce here. Lettuce, lettuce din yan. Lettuce, lettuce, daming lettuce. Yan. Then dito may mga beans dito. Yan, namulaklak na yung mga beans namin. Yan, daming lettuce then kamatis maraming kamatis ayan ayan kamatis lettuce namunga nang palaging kamatis namin no oh. ayan ayan oh. namunga na yung kamatis namin so ayan ayan so namunga na ayan hinog na kamatis daming kamatis then lettuce then mga lettuce, merong kalabasa na naman yan. Meron kami strawberry, strawberry, then squash, then yan, lettuce. Yan, yun po ang garden namin dito sa side na to. Yan. Then, let's go to the other side. So, the other side. Yan, dito yung other side. Yan. So, marami din dito. Marami kaming kuwan. Meron kaming kuwan dito. Ah, uh, yan. Ito mga sibuyas, yan. Sibuyas, yan. Merong sili, sa paso. <laughs> sili din <Then> ito. <laughs> ah, parang kamote tops, kamote, kamote. Yam. Mm. Yam, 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 yam. Yam yan. Yam. Yam, madahon para gulay-gulay dito kamote tops. Yan, may sili. Sili. Ah, uh, yam mga squash, ang daming squash dito squash daming squash yan o, no? oh, namunga. namunga na yan, kinukuha namin yung bulaklak kinugulay din ng squash, bulaklak nang squash so namunga na squash, lettuce, daming lettuce squash yan, lettuce, squash then yan, mga lettuce, squash din, mga beans yan, ayan oh, may beans din. Yan, bunga na pala beans. Yan. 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 Okay. Thank you.